Alam mo ba? Mahilig ang mga Pilipino sa tinapay at biskit. Kumbaga, ito ang madalas na kapartner ng kape tuwing umaga o pampatamis o dessert pagkatapos ng kainan. Pero ang isa sa mga pinaka-espesyal na version ng cookie na ito ay ang Silvanas. Malutong, malamig at malasang Pinoy frozen cookie na ngayon ay kinikilala na rin sa buong mundo. Nitong April twenty-seven, ipinahayag ng International Food Guide na Taste Atlas ang kanilang listahan ng Top fifty Best Cookies in the World at pasok ang Silvanas sa ikadalawamput siyam na pwesto, bitbit ang four-star rating. Isang malaking karangalan ito hindi lang sa mga mahilig sa dessert kundi para sa buong Pilipinas. Pero ano nga ba ang Silvanas? Ang Silvanas ay may buttercream filling na nakapalaman sa pagitan ng cashew meringue wafers at kadalasang binalot pa sa cashew crumbs o dinurog na mga kasoy. Malamig ito sa unang kagat pero lumalabas ang tamis at linamnam habang natutunaw sa bibig. Kaya naman, tinatawag ito ng iba na heaven in a bite o kaya tiny bites of heaven. Nagsimula ang paggawa nito sa Dumaguete at Cebu. Ang Silvanas ay gawa ng mga lokal na panaderya na mula sa inspirasyon ng Sans Rival. Filipino version naman ito ng French cake na Dacquoise, isa pang klase ng dessert na meringue base. Sinimulang ibenta ito sa Visayas hanggang sa lumaki ang demand sa buong bansa at ngayon ay pati na rin sa labas ng Pilipinas. Tunay ngang pang world-class quality ang cookies na ito. Ngayon, alam mo na!